Mas matagal ang digmaan sa Ukraine kaysa inaasahan ng lahat. Pati na si Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Nakita niyang nalugi ng husto ang kanyang bansa at napanood mula sa Moscow ang sunod-sunod na kabiguan ng kanyang hukbo. Naranasan niya ang matinding kahihiyan. Ang Ukraine, na mas maliit at may limitadong lakas militar at budget kaysa Kremlin, ay hindi lang nagtatanggol kundi gumaganti rin. Humihina ang ekonomiya ng Russia at nababawasan ang kapangyarihan ni Putin sa mundo. Ngunit sa kabila nito, tinatanggihan pa rin niya ang posibilidad ng kapayapaan. Gayunpaman, tumatanggi pa rin siyang umupo sa negosasyon at maghanap ng paraan upang wakasan ang pagdanak ng dugo. Kaya tingnan natin ang mga dahilan kung bakit. Sa una, mukhang desperado na si Putin na tapusin ang digmaan sa kahit anong paraan. Hindi niya agad maaring iurong ang tropa at iwagayway ang puting bandila dahil aaminin niyang natalo siya. Hindi kailanman gagawin iyon ng Pangulong Ruso. Siya ay mapagmataas at mayabang. Laging gustong ipakita ang kapangyarihan at kontrol sa lahat ng sitwasyon. Hindi talaga gawain ni Putin ang humingi ng tawad o umamin ng pagkakamali. Maraming ebidensya ang nagpapatunay sa katotohanang iyan mula simula ng digmaan hanggang ngayon. Noong tag-init ng 2025, lumampas ang Russia sa mahigit 1 milyong kaswalty. Nanatiling matigas si Putin. Iginiit niyang ayon sa plano ang lahat at wala ni isang sundalong Ruso ang namatay ng walang saysay. Gayunpaman, sa kabila ng magagarbong pahayag at pagyayabang sa likod ng eksena, dapat makita ni Putin kung gaano kamahal, walang saysay, at hindi na kayang ipagpatuloy ang kanyang digmaan. Dapat niyang hangaring tapusin ito bago pa lumala ang kaguluhan. At dapat ay sabik siyang tanggapin ang anumang alok ng negosasyon na iniaalok sa kanya. Ngunit paulit-ulit, sa tuwing binibigyan siya ng pagkakataon na pag-usapan ang kapayapaan at tigil putukan, tumatanggi siya, bagamat parang walang lohika. Sinuri ng mga eksperto sa mundo ang kilos ni Putin at nakita nila ang ilang posibleng dahilan sa likod ng tila di makatuwirang desisyon niya. At sa totoo lang, malamang na hindi lang iisang salik ang nakakaimpluwensya sa kilos ni Putin, kundi kombinasyon ng ilang mahahalagang elemento. Narito ang apat dahilan kung bakit ayaw tapusin ni Putin ang digmaan. Unang dahilan, ganap na pananakop, hindi lang sa Donbass. Nagsimula ito nang sumiklab ang digmaan. Ipinaliwanag ni Putin ang di umano'y mga dahilan sa likod nito. Sinabing pumapasok ang mga puwersa ng Russia upang protektahan ang kanilang sariling mga tao sa silangang rehiyon ng Ukraine. Binanggit niya ang mga Nazi ng Ukraine na umano'y nagsasagawa ng genocide sa mga teritoryong ito at misyon daw ng Kremlin na i-denazify ang bansa. Layunin ng operasyon na protektahan ang mga taong 8 taon nang nakakaranas ng pang-aalipusta at genocide ng Kiev regime. Para sa layuning ito, sisikapin naming i-demilitarize at i-denazify ang Ukraine. Dadalhin din namin sa paglilitis ang mga gumawa ng madugong krimen laban sa sibilyan, pati mga mamamayan ng Russian Federation. Tinukoy ni Putin ang apat na rehiyon bilang mga target ng kanyang espesyal na operasyong militar: Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson. Noong Setyembre 22, inangkin niya ang apat na rehiyon, nagtalaga ng sariling leader, at idineklara itong bahagi ng Russia magpakailanman. Gayunpaman, sinakop din ng mga puwersang Ruso ang iba pang rehiyon ng Ukraine tulad ng Kiev, Kharkiv at Sumy. Paulit-ulit nilang binomba ang teritoryo gamit ang drone at missile na tinatarget ang mga lungsod at pumapatay ng sibilyan sa mga lugar na walang kinalaman sa mga pahayag ni Putin tungkol sa nazismo at genocide sa silangan. Nagbago rin ang retorika ni Putin sa paglipas ng panahon. Sa una, nakatuon lang siya sa nabanggit na mga rehiyon. Sa kanyang mga talumpati, dahan-dahan ngunit tiyak niyang ipinahiwatig ang mas malalaking ambisyon, katulad ng buong pananakop sa Ukraine. Pinakamalinaw na ebidensya nito ay lumitaw sa St. Petersburg International Economic Forum noong Hunyo 20, 2025 nang umakyat sa entablado si Putin para mag-anunsyo. "Paulit-ulit kong sinabing iisa ang lahi ng mga Ruso at Ukranyano. Sa ganitong diwa, atin ang Ukraine." Maraming eksperto ang hinalang layunin ni Putin na palawakin ang impluwensya lampas Donbass. At pinatunayan ito ng kanyang pahayag. Binanggit din ni Putin ang paggawa ng buffer zone sa buong hangganan. At malinaw na wala nang ibang nais si Putin kundi ang gawing parang pangalawa ang Ukraine. Belarus, isang bansang maaaring may sariling opisyal na titulo at nasyonalidad sa dokumento. Pero sa totoo lang, wala itong pinagkaiba kundi isang extension lang ng Russian Federation, isa pang Russian oblast o rehiyon, maliban na lang sa pangalan. Ayon kay Guillaume Duval, tagapayo sa Jack Delaware Institute, isang kilalang European think tank, sa artikulong Bakit Ayaw ni Putin ng Kapayapaan sa Ukraine, napansin ni Duval na halos walang halaga para kay Putin ang mga rehiyon ng Donbass sa usaping ekonomiya.
Lalo na't winasak na ito ng digmaan sa matagal na panahon. Si Vladimir Putin ay may kaunting tunay na interes sa mga rehiyon ng Donbass at Luhansk mismo. Wasak na ngayon ang mga teritoryong ito. Guho ang imprastruktura. Nakitang-kita sa matinding kakulangan ng inuming tubig. Pinangungunahan ng pagmimina ng carbon ang kanilang ekonomiya at karamihan sa mga mabibigat na industriya ay luma na at hindi ginagamit. Maliit lang ang epekto niyan sa ekonomiya ng Russia, ayon sa eksperto na ipinaliwanag din ang tunay na layunin ni Putin. Ang tuloy-tuloy na teritoryo papunta sa Crimea at ganap na kontrol sa dagat ng Azov ay malaking tagumpay para sa imperyalismong Ruso. Gayunpaman, pangalawa lang ang mga nasakop na ito sa pangunahing layunin ni Vladimir Putin: makuha ang buong kontrol sa Ukraine sa pamamagitan ng pagbago rito na parang isa pang Belarus, muling pagsasama nito ng buo sa saklaw ng impluwensya ng Russia nang hindi kinakailangang ganap na sakupin ito ng militar. Sa dulo, ang digmaan ay tungkol lang sa kapangyarihan. Hindi pa kontento si Putin sa mahigit 2 dekadang pamumuno sa pinakamalaking bansa. Gusto pa niyang kumuha ng mas maraming teritoryo. Pinatutunayan niya ang kanyang pamana bilang pinakamahusay na pinuno sa kasaysayan ng Russia at isa sa pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Para dyan, hindi sapat ang ilang rehiyon na puno ng guho at wasak na mga lugar. Sa halip, kailangan ni Putin ang buong Ukraine. Ito lang ang paraan para mapalakas niya ang kapangyarihan at impluwensya sa mundo at masiguro ang pamumuno sa Russia hanggat gusto niya. Malaki ang posibilidad na hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. Ito rin ang tanging paraan na nakikita niya para labanan ang mga alyansa at pagpapalawak ng kanluraning mundo papalapit sa Russia. Ayon sa kanya, kung hindi sinalakay ng Russia, baka kasapi na ng European Union ang Ukraine ngayon o papunta na sana ito sa pagiging miyembro ng NATO. Ito ay magiging lumalakas na puwersa na suportado ng pangunahing militar ng NATO tulad ng Estados Unidos at may dagdag na benepisyo ng mas malapit na ugnayan sa kanluran. Ayaw ni Putin na makita iyon sa hangganan ng kanyang bansa dahil maaaring banta ito sa kanyang rehimen. Kaya, ang pagsakop sa Ukraine ay parang dobleng panalo para sa Russia. Pinalawak nito ang napakalaking saklaw ng impluwensya ng bansa habang pinapabagal at ginugulo rin ang mga plano ng Europa at NATO. At dahil hindi pa man lang halos nakakamit ni Putin ang ganap na pagsakop sa Ukraine, imposibleng sumuko siya ngayon. Basta naniniwala siyang may tagumpay pa ang kanyang puwersa sa lupa, magpapatuloy siya. At iyan ang magdadala sa atin sa susunod na punto. Dahilan dalawa, maling impormasyon. Isa sa mga paraan ng pagpapanatili ni Putin ng kapangyarihan ay ang paggamit ng impormasyon. Malapit siyang nakikipagtulungan sa Federal Security Service, ang modernong kahalili ng KGB, at palaging updated sa mahahalagang bagay, tumatanggap ng regular na ulat, update, at briefing mula sa kanya-kanyang kumander at general mula nang magsimula ang digmaan. May isang problema lang.
Diktador si Putin. Isa siyang taong paulit-ulit na sumuway sa mga batas ng konstitusyon na siyang pundasyon ng Russian Federation upang manatili sa kapangyarihan ng mas matagal kaysa sa sinumang ibang pinuno. Sistematikong binago niya ang legal at politikal na sistema ng Russia para sa sarili, minanipula ang eleksyon, pinatahimik ang media, inalis ang oposisyon, at nilabag ang mga karapatang pantao. Ang mga sumuway, kumontra, o nabigo kay Putin ay maaaring maaresto, makulong, o minsan, mamatay. Kasama rito ang mga kilalang oposisyon na politiko tulad nina Boris Nemtsov at Alexei Navalny, pati mga opisyal ng gobyerno ni Putin, tulad ni Roman Starovoit na dating transport minister, ay natagpuang patay ilang oras matapos siyang tanggalin ni Putin noong Hulyo 2025. Madalas mangyari ang ganito para masabing nagkataon lang. Ibinabalik ng leader ng Russia ang panahon ng mga Stalin-style na purge, na lumilikha ng isang kultura kung saan walang sino man ang tunay na ligtas, anuman ang kanilang ranggo, katayuan, o antas ng katapatan. Kahit ang mayayamang elite at opisyal ng hukbong Ruso na inialay ang buhay sa pagtatanggol sa inang bayan, sa huli ay nakadepende pa rin sa kapritso at sa loobin ni Putin. Sa isang kulturang ganyan, isang kulturang pinapagana ng takot at pananakot, kahit ang pinakamatatapang na tao ay napipilitang mag-ingat para sa sarili at gagawin ang lahat ng kailangan para protektahan ang kanilang sarili. Kung kailangan baluktutin ang katotohanan o magmalabis para masabi kay Putin ang gusto niya, gawin na lang. Kaya kahit alam ng buong mundo kung gaano kasama ang takbo ng digmaan para sa Russia, kung gaano karami sa mga sundalo nila ang napinsala at napatay, at kung gaano kaliit talaga ang mga tagumpay nila sa lupa, maaaring si Putin ay masayang hindi alam ang mga katotohanang ito. Bakit? Dahil mas piniling sabihing ayos lang ang lahat ng mga taong inaasahan niyang magbalita tungkol sa digmaan. Patuloy na nananalo ang makapangyarihang makinang pandigma ng Rusya sa lahat ng linya ng labanan. Kung sasabihin nila sa kanya ang totoong nangyayari, nanganganib silang magalit siya at ibaling ang galit na iyon sa kanila. Maaaring tanggalin sila sa kanilang posisyon o mas malala pa. Tulad ng binanggit ni Duval. Sa mga autokratikong rehimen gaya ng kay Putin, madalas na mapanganib para sa mga matapang na magtangkang magsabi ng tapat na pagsusuri sa mga pinuno. Sa kabila ng matitinding pagkatalo ng kanyang mga hukbo sa loob ng 3 taon ng matinding labanan, daan-daang libong sundalo ang napatay at napinsala, libo-libong tangke ang nawasak. Patuloy na pinupuri si Putin ng kanyang mga nakapaligid at nililinlang ng maling ulat ng mga general niya. Maraming ebidensya na sumusuporta rito. Maraming video briefing, halimbawa, ang nagpapakita na ang pinuno ng hukbong sandatahan ng Russia, si General Valery Gerasimov, ay nagsasabi kay Putin ng mga malalaking tagumpay sa labanan sa Ukraine. Gumagawa ng estadistika na walang batayan sa realidad. Noong huling bahagi ng Oktubre 2025, At 25 halimbawa. Walang takot na sinabi ni Gerasimov kay Putin na nasakop na ng mga puwersa ng Russia ang mahigit 70% ng lungsod ng Vovchansk sa rehiyon ng Kharkiv. Agad pinabulaanan ng maraming pinagkukunan, kabilang ang Institute for the Study of War. Institute for the Study of War. Ang mga pahayag na ito. Ayon sa Institute for the Study of War, walang ebidensya ang Institute for the Study of War na sumusuporta sa mga sinabi ni Gerasimov. Ayon sa pinakabagong ulat mula sa frontline, ayon sa Institute for the Study of War, tanging ebidensya lang ang nagpapatunay na nasakop ng mga Ruso ang halos 23% ng Vovchansk. Napansin din ng Institute na kahit ang mga batikang Russian military blogger ay tinutuligsa ang maling impormasyon ni Gerasimov. Pero ang mahalagang punto dito ay hindi tungkol sa katotohanan at realidad, kundi kung ano ang pinaniniwalaan ni Putin. Kung paulit-ulit sinasabi kay Putin ng mga leader ng digmaan na maayos ang lahat, bakit niya pa iisipin na tapusin ito? Ayon kay Duval, laging minamaliit ng military briefing ang pagkalugi ng Russia at pinalalaki ang kanilang tagumpay. Sa makatuwid, malamang na patuloy na naniniwala si Vladimir Putin na ang mga puwersa ng Russia ay malapit nang magtagumpay sa isang mapagpasyang tagumpay sa militar at ang paglaban ng Ukraine ay babagsak na rin kung ipagpapatuloy niya ang walang humpay na presyon. Sa mga talumpati at pahayag niya, madalas iparating ni Putin na baliw ang ibang bahagi ng mundo, na namumuhay sila sa ibang realidad, na tumatanggi silang tanggapin ang katotohanan ng mga tagumpay ng Russia. Sa totoo lang, maaaring ito ay dahil siya mismo ay nalilinlang ng mga taong pinili niyang pagkatiwalaan. At kasalanan niya rin ito. Natataranta ang mga tao sa paligid ni Putin na sabihin sa kanya ang totoong nangyayari dahil alam nilang malamang magwawala siya na parang bata at parurusahan sila. Sa halip na aminin niyang nagkamali siya ng desisyon. Gaya ng paliwanag ni Duval, ganito rin ang nangyayari pagdating sa ekonomiya. Ganon din ang nangyayari sa mga pagsusuri ng ekonomiya ng Russia na sinusubukang itago ng mga teknokratikong leader kay Putin. Lumalala ang pagkabulok ng estruktura at epekto ng parusang kanluran. Ang sistemang ito ng impormasyon ay nagdudulot kay Putin ng pagkiling na isipin na mas malakas ang kanyang posisyon kaysa sa aktwal. Muli, lahat ng ito ay konektado sa mga ebidensyang nakita natin sa buong digmaan. Paulit-ulit ipinagyabang ni Putin na nalampasan ng ekonomiya ng Russia ang parusa ng kanluran. At mas malakas na ngayon ang bansa habang bumagsak at sumuko ang mga kanluranin. Ang mga nasa posisyon ng kapangyarihan sa sektor ng pananalapi at ekonomiya ay nagsikap na palugurin ang pinuno ng bansa at bihira lamang aminin ang malungkot na katotohanan na nasa bingit na ito ng resesyon at mahihirapan itong mabuhay kung magpapatuloy ang kasalukuyang antas ng paggastos sa depensa na nauugnay sa ikatlong dahilan.
Ikatlong dahilan, pagsusugal ni Putin. Kung ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay isang laro ng poker, walang duda na nag-all-in na si Putin. Ibinigay niya ang lahat sa laban na ito. Inilaan ang daan-daang bilyong dolyar para sa layunin. Ang depensa na ngayon ang pinakamalaking industriya sa Russia. Habang apektado ang agrikultura, pagmimina, at pagmamanupaktura, mas naging matagumpay ang negosyo ng bomba, drone, at armas. Sa mga susunod na taon, maglalaan ang Russia ng halos 40% ng budget nito para sa depensa at pagpapatupad ng batas. At sa butas na ganoon kalalim, napakahirap ng makaalis o makalabas. Sa madaling salita, masyado nang abala ang Kremlin sa digmaan kaya mukhang hindi na nila ito matatapos. Halos hindi na maiiwasan ang recession. Pero kayang pigilan ng Russia ito pansamantala sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng labanan. Dahil napakaraming trabaho at pera ang nakatali sa malawak na military-industrial complex, kapag natapos ang digmaan, biglang mawawalan ng halaga ang complex na iyon sa isang iglap. Muling magiging mahalaga ang ilang sektor na lumiit mula nang magsimula ang digmaan. At ang napakaraming pangit at posibleng krisis na kinakaharap ng Rusya ngayon ay lilitaw sa kanilang buong anyo. Iyon ay maaaring magdulot ng pagtatapos ng rehimen ni Putin. Ang mga epekto sa ekonomiya at lipunan ay hindi masukat. Ang digmaan ay, sa katunayan, nagtago ng napakaraming mga issue. Ang malalaking sweldo at signing bonus na natanggap ng mga sundalo at pamilya nila ay tumulong sa mga taga-mahihirap na rehiyon na magpatuloy sa kanilang pamumuhay. Naranasan nila ang pagtaas ng presyo at hirap sa pagbili ng pangangailangan. Pero hindi pa nila lubos nararanasan ang matinding pagbagsak ng ekonomiya at imprastruktura ng Rusya para sa mga sibilyan. Kapag natapos ang digmaan, mawawala na rin ang panangga ni Putin. Ang mga Ruso sa buong bansa ay magigising sa malungkot na bagong kabanata ng magulong kasaysayan nila. Hindi lang ito usapin ng mga isyung pang-ekonomiya. Sa panlipunan, nanganganib ding magkawatak-watak ang Rusya pag natapos ang digmaan. Isipin mo, halimbawa, ang daan-daang libong veteranong uuwi sa kanilang tahanan, marami sa kanila ay nagdurusa sa epekto ng digmaan, nakakaranas ng post-traumatic stress disorder at iba pang seryosong problema sa pag-iisip. Ang mga nakasaksi o nakaranas ng trahedya sa digmaan, karamihan sa kanila ay gumagamit ng droga at alak para makaraos. Maraming sundalong Ruso ang naiulat na may chronic na sakit tulad ng human immunodeficiency virus at hepatitis. Ang kanilang pagbabalik sa tahanan ay magpapataas ng pressure sa sistema ng kalusugan ng Rusya. Pagkatapos magdusa, marami sa kanila ang hindi na makakabalik sa normal na buhay at posibleng maging mapang-abuso o marahas. Kaunti lang ang magiging sapat ang kalagayan para makatulong sa ekonomiya o maresolba ang kakulangan sa manggagawa ng bansa. Sa halip, lalo lang nilang dadagdagan ang pasanin ng Kremlin. Ikaapat na dahilan, Hindi ito papayagan ng China. Habang pinutol ng mga bansa sa kanluran ang ugnayan sa Russia at nagpatupad ng mahigpit na mga parusa laban sa bansa, napilitan ang Kremlin na palakasin ang ugnayan sa mga bansa sa silangan, partikular na ang China at India, na ngayon ay naging pinakamalalaking mamimili ng langis at iba pang yaman ng Russia. Ang Russia ay nag-aangkat din ng dumaraming dami ng mahahalagang supply mula sa mga bansang ito, lalo na mula sa China. At habang lalo pang umaasa ang Russia sa bansang Asyano, si Putin ay lalong napipilitang sumunod sa mga hinihingi ng leader nito, si Xi Jinping. Ayon kay Duval, dahil sa sigalot, naging sobrang dependent ang Russia sa China para sa mahahalagang supply at pagbili ng kanilang gas at langis. Dahil sa matagalang digmaan, ang Russia ay nanganganib maging sunod-sunuran sa Beijing, kahit na may arsenal ng nuklear at malalaking ambisyong imperial ang kanilang presidente. Kung susundan ang lohika, makikita kung bakit maaaring maramdaman ni Putin ang dagdag na presyon na ipagpatuloy ang digmaan dahil may ilang benepisyo ito para sa China. Sa simula, ang malaking digmaan sa Europa ay umaagaw ng pansin ng mundo mula sa mga pagpapalawak ng China sa Asya at maaari pang magbukas ito ng pagkakataon para sa bansa na salakayin at sakupin ang Taiwan, na matagal ng isa sa mga pangunahing ambisyon ni Xi Jinping. Sumisipsip din ng rekurso ng NATO ang digmaan dahil abala ang United States at iba pang bansa sa pagpapadala ng pondo at armas sa Ukraine. Kaya mas kaunti ang natitira para sa mga kaalyado sa Indo-Pasipiko. Dahil sa sigalot, nagkaroon ang China ng pagkakataon na palakasin ang ugnayan kay Putin gamit ang kahinaan ni Putin para patatagin ang sariling ekonomiya at mga oportunidad. Sa madaling salita, nakakabuti ang digmaan para sa mga Chino sa maraming paraan at malamang na magpatuloy ito hanggat nagpapatuloy ang labanan. Dahil dito, ayaw ni Xi na matapos agad ang digmaan. Lalo na niyang ayaw na pumayag si Putin sa anumang kasunduang pangkapayapaan na napagkasunduan o pinamagitan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Kung magagawa ni Trump na angkinin na siya ang nagwakas ng digmaan o may malaking bahagi rito, malaking magpapalakas iyon sa posisyon niya at ng Amerika sa pandaigdigang entablado, habang muling binubuo rin ang ugnayan sa pagitan ni Putin at ng kanluraning mundo. Hindi hahayaan ng China na mangyari iyon. Kahit naglabas ang Beijing ng pahayag na gustong matapos ang digmaan, posibleng iba ang tunay nilang nararamdaman. Lahat ng mga dahilan na ito kapag pinagsama-sama, ibig sabihin ay may sapat na motibasyon pa rin si Putin para ipagpatuloy ang digmaan. Sinisiguro rin nilang mabibigo ang anumang pagtatangka sa usapang pangkapayapaan. Sa kasamaang palad, ang tanging paraan upang wakasan ang digmaan ay maaaring sa pamamagitan ng tiyak na pagkatalo sa militar at mas mabigat na parusa sa Russia na baka hindi kayanin ng Kremlin. Samantala, patuloy na mabubulok ang bansa At patuloy na tatakpan ni Putin ang mga bitak. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa kung paano bumabagsak ang Russia sa aming detalyadong video na paliwanag. Tinitingnan ang kalagayan ng bansa. Ayon kay Kalihim General ng NATO Mark Rutte, nauubos na ang pera, sundalo, at ideya. O panoorin ang video na ito para makita kung paano ginagamit ng mga puwersa ng Ukraine ang sabotahe, lihim na operasyon, at intelihensya para pahinain ang Russia mula sa loob. Mula sa loob.